Magandang araw mga kakampi. Ako po si Doctor Carlo Ilagan and welcome sa ating Tandang Pananong, na kung saan dito sasagutin natin ang mga katanungan, mag-share tayo ng mga tips at advice kung paano natin mas mapapalaki ng maganda at maayos ang ating mga alagang manok. So ang topic natin ngayon, ang epekto ng taglamig na panahon sa ating mga alagang manok. So ang taglamig na panahon ay usually nag-uumpisa ng November hanggang February. Actually, hindi naman masama ito sa ating mga alagang manok. Ang masama ay yung pagbabago ng panahon na sobrang init sa umaga at malamig sa gabi na nagdudulot ng stress sa ating mga alagang manok. Ang stress na ito ay maaaring magtuloy sa pagkawala ng ganang kumain, panghihina nila at tuluyang pagkakasakit. So mga paghahanda ng mga ginagawa natin sa posibleng epekto ng taglamig sa ating mga manok ay depende sa edad nila. So sa mga sisiw, kailangan natin silang bigyan ng magandang brooder house o ng mga controlled na environment para hindi pa bago-bago ang temperatura. Doon, binibigyan natin sila ng mga multivitamins at electrolytes kagaya nating Multimax at Electromax. Sa medyo mas maedad na, ito yung mga three months old pataas, ito yung binibigyan natin ng uh, regular na pagpupurga o pag maging malakas ang kanilang resistensya. Siyempre, pagbibigay pa rin ng vitamins kagaya ng ating Multimax, Multimax D five at Electromax. Sa mas may edad na manok na naka-corded na, so andyan pa rin yung ating monthly deworming gamit ang ating Wormex, ang uh, regular na pagpapaligo upang mawala ang kanilang mga external parasites kagaya ng mga red mite, sanip at kuto, at ang pagbibigay ng ating Norobit every ten to fourteen days para maging malakas ang resistensya nila. At dahil sa panahon din ito, dumadami ang populasyon ng mga sisiw na susceptible na tamaan ng avian malaria at coccidiosis, nandiyan dyan ang ating gamot na B M E G Integra C X D three. So, ano ba ang sintomas ng avian malaria? Uh, usually, ang mga sisiw natin ay manghihina, mamumutla, mamamayat, madidehydrate, at ang pangkaraniwan na iipot siya ng maberde. Sa coccidiosis naman, ang unang sintomas nito, magiging matubig ang kanyang ipot. Ah, pag napabayaan o nagtagal, ito ay magkakaroon ng bahid ng dugo hanggang sa sila ay biglang mamatay, mamangayayat yung iba at manghihina. So bakit ba B M E G Integra C X D three? Dahil ito ay may dalawang gamot na pumupuksa o pumipigil sa pagdami ng coccidiosis. Meron itong vitamin K na pumipigil sa labis na pagdurugo. At uh, ito ay fast-acting dahil ang molecule ng ating C X D three ay makikita na sa dugo ng manok natin in four hours, clinically safe, tsaka proven tested ng ating mga kakampi.
At sa unang sintomas ng respiratory infection o pagkakasakit ng ating mga sisiw, andyan ang ating Trimax na napakataas ng cotrimoxazole content at nandiyan ang ating Doxytrin Gold Premium, ang kombinasyon ng doxycycline at thiamulin. Meron din itong vitamins A, B twelve at vitamin C. At yan na naman po isang edisyon ng ating Tandang Pananong. Muli, ako po si Doctor Carlo Ilagan, ang inyong bet na kakampi mo sa panalo.